Hey guys, what's up? So ngayon samahan niyo kayo pumunta ng Macau. So nandito nga pala tayo sa Turbojet and sumakay tayo. Ito ngayon yung sasakyan natin papunta ng Macau. And guys, medyo nakakahilo dito ng konti and kaya tinulog na lang namin. After nyan guys, pasok tayo ng immigration pero hindi na ako nakapag-video. Kaya dito na tayo kagad sa city view ng Macau. Ayan guys, parang medyo kakaibang mundo dito guys kasi napakaganda ng mga buildings and mga hotel. Ayan, and before yun ay nag-drop muna kami sa kuya ni Cyrus. And after nyan ay babalik na kami na pupunta sa pinagstayhan namin. Actually, nag-dinner lang kami dyan. And ito guys, medyo kakaiba yung mga cars dito guys. Nakakatawa lang kasi alam mo yung parang car show palagi. <laughs> So dito pa lang sa unang lakad namin sa unang gabi, meron na kami mga daan ng free taste. Ayun nga, since first time natin, and marami tayong naririnig ng daming free taste. Sabi na, ano pa lang, free taste pa lang busog ka na, di ba? And ayan, napakaliwanag dito guys sa Macau. Alam niyo yun, kahit gabi kayo maglakad-lakad, okay lang. Kasi super daming mga street lights. And ayun guys, yun, feel na feel mong safe, ganun. And ito nga pala yung view paggabi dito sa Senado Square. Ayan. So ito yung madalas puntahan ng mga turista. And lakad-lakad lang tayo. Actually, so, plano namin magpahinga, naglakad-lakad lang kami niyan sa first night namin. Pero unexpectedly, narating na namin tong Saint Ruins na Broken Church. Supposed to be the next day pa namin to pupuntahan. Pero ayun nga, mas maganda daw palang gumala dito ng gabi. So ito guys, going yung renovation niya. Nakatarp yan guys, nakatarp. Sayang naman, di ba? Pero okay lang. And then tinignan namin dito sa side kung what's in the ano, nasa gilid niya. Ayun, tambay kami. The next day, ito na yung gala namin. And dito kami pumunta sa ano, Fisherman <laughs> Wharf. And ito yung mga iba pang view. Hindi ko alam kung anong mga tawag yan sa mga hotel na yun or mga stores na yan. And meron pa dito, ayan, itong view na parang alam niyo yun. Sa Europe ba yun na style? I don't know, comment nyo na lang. Wala talaga akong alam. Pero ayan, ito yung view natin guys. Para ito yung Las Vegas of Macau daw. So paggabi maganda din daw dito. Pero yun nga, daytime kami pumunta and napakainit guys. Kaya hindi na rin kami masyado nakapag-video. More on ano lang, pictures. And ito naman yung Grand Lisboa. Tapos yung, yan, itong mga Lisboa. Yan, ito more on casinos and hotels yung mga nandito. And after ng konting gala, pumunta na kami para mag Lunch. So, dito naman sa lunch namin guys, ayan, isa siyang parang authentic na restaurant dito. So, at least ma-try namin yung mga ano, iba't ibang pagkain dito. Nakakatuwa lang guys kasi walang picture. Ayan, so si Ate Jerica na yung nagpili ng food ko. So, the rest, ayan, tinignan lang namin yung naka-display or nakikita namin na pagkain sa iba. Then after lunch, ayan, another gala na naman. Nandito kami sa garden. Ayan, parang park nila dito. Then we went to Londoner. Ayan, so dito kami nagpasyal-pasyal. Medyo mas matagal kami dito kasi marami talagang view dito. And meron kami nasakyan. This is the Black Cab. Ayan din. So, ito yung parang virtually pinasyal tayo ng London. Ayan. So, meron tayong driver na nasa black cab tayo. Tapos, meron tayong virtual na napapanood ng parang nasa kalsada. And guys, nakakatuwa kasi different seasons yung pinakita dito. Pa-fast forward ko na lang to kasi super haba nito. Pero ayun guys, ang cool lang guys. Ayun, no, parang kaming may kasama sa harap, no. Naka, ano sila, parang hologram style. And ayan, finast forward ko na kasi super daming pinakita dyan. And syempre, ayoko nang mabura lang yung memory na yan, di ba? At least makita natin. So, ayun. Super enjoy guys. Napakaganda ng ano niyan, experience dyan sa Black Cab na yan. And after that, naglakad-lakad kami mismo sa loob ng Londoner. Ayan, may mga casinos dyan. Actually, puro pictures kami eh. Wala masyadong video. And ito, papunta kami ng labas. Kitang-kita niyo yung Eiffel Tower. Ayan, isa sa pangarap natin yan. Pero hindi pa tayo nasa Paris. Nasa ano lang tayo, Macau. Pero at least having this kind of experience to see Eiffel Tower na replica and ganitong view, di ba? Sulit na guys. Grabe, nakakatuwa. And guys, and picture-picture lang kami dyan sa labas. Then, ayun, meron kaming hinahanap na ano yung trending na ano, pinagpipicturean nila, yung mga turista thingy. So, ito guys, ang ganda rin ng view dito. Kinuha ko to talaga itong view na ito. And nagtambay talaga ako dyan. Kasi napaka cool nitong place na ito. And guys, actually 3 days lang kami dito sa Macau. And napakaganda yung view. Alam niyo, parang develop na develop. And next natin dito sa Venetian. Ito, this is different naman yung sa Pinas. Kasi 'di ba yung sky sa Pilipinas is real. Ito, nasa loob ng mall yung buong Venetian. So, this is another outdoor view on the top of the building. Tapos ito yung escalator trend. Ayan. So, 'di ba naki-trend-trend tayo.
Oh, di ba? And after nyan, we went back sa aming place. And si Nel, tuwang-tuwa kasi maraming croissant na bigay ng kuya ni Sai. Actually, plano nilang bumili ng croissant kasi meron silang nakita sa store kanina. Pero, ayun nga. Then, after that, we went back dito sa Senado Square. Pero this time is daytime. So, sabi nga nila madaming tao daw dito. So, grabe guys, super daming tao. Pero, ayun si Nel, hawak-hawak pa rin niya yung tripod. Nandun sa malayong malayo. And kami, naghabol na lang kami kasi nauna na sila na. Then, ayun guys, sa pagpunta namin dito, meron kami na-discover na museum nasa taas. Actually, daytime pala ito bukas. So, alam nyo yun, gusto ko rin makakita or like, pumasok sa museum. And dito guys, very interactive yung mga screens nila. Touchscreen siya. Tapos may mga sounds yung ibang mga gamit. Alam niyo yun, talagang interactive. Tapos, ano yan, meron siyang Portuguese, Chinese, then English dun sa mga writings na nakasulat. Then, alam niyo yun, may ma-experience talaga yung history ng Macau. So, ayan, ito yung sa taas. Then, we will go back to the Grand Lisboa. And this is the last day na naglalakad-lakad kami. Actually, kung titignan sa mapa, hindi siya ganun kalaki. Pwede talaga siyang magala ng one day lang. Pero alam niyo yun, kami, ginala lang namin siya ng 3 days and more on pahinga. Alam niyo yun, like, at least medyo sulit din namin ang Macau. Ayun, nag-rest-rest din kami over there. Pero actually, uwing-uwi na rin kami. Mas gusto kasi namin ng Hong Kong. Ito mga group pictures namin na may video. Di ba? Para kaming magpo-practice ng ano, ng dance. Ayan. So, at least yan yung mga kulitan moments namin while having pictures. O, di ba? Tapos ako lang lagi yung kakaibang color ng damit. And ito yung paboritong gawin ni Nel. Yung naka-wide tapos nasa taas yung camera niya. Actually, last day kasi namin to, tapos nag-shopping-shopping na kami. Siyempre, hindi mawawala yung pagkuha natin ng video ng emote-emote. Ayan, di ba? Parang, hi, what's next? <laughs> Pero, that's life. I mean, ayun lang. Ini-enjoy lang natin moment. Then, after nyan, may pabaon sa atin si Ate Raquel. Kaya, thank you, Macau.